Hello mga kaibigan, mayroon tayo ditong Rusi one two five na ginagawa. So ayaw niyang umandar sa push button. So check natin. Ito siya guys. Yun, try natin i-start sa push button. So it gatin. So yun mga kaibigan, kapag push button yung gagamitin natin is hindi siya andar, pero pag tatadyakan, andar siya. Ganito yung nangyayari guys pag ipo-push button nyo. So gumaganyan lang siya, hindi siya umaandar. Pero pag tinatadyakan natin, aandar siya. Ayan guys. So yun guys, umaandar siya sa tadyak, pero sa push button hindi. Ah, yung motor na ito mga kaibigan ay primary drive. So kapag ka ganyan mga kaibigan yung motor nyo, ah, hindi umaandar sa push button pero sa tadyak umaandar, ibig sabihin mahina yung lumalabas na kuryente dito sa kanyang ignition. So ang gagawin natin, ibuboost natin yung kuryente. Gagamit tayo ng uh, C D I na four pin mga kaibigan. So mayroon tayo ditong Liuha na Makoto brand. Try natin kung mag-start siya sa push button. So tatanggalin muna natin tong upuan saka yung tangke. Ayan, tanggalin natin yung upuan saka yung tangke. At ayan na mga kaibigan, natanggal na natin yung kanyang tangke. So ito yung kanyang C D I. At hindi na rin yung original yung nakalagay, pang X R M one ten to guys. Kinonvert lang din siya. So yun, hindi na tayo magpapalit ng jack. Bali, ang gagawin lang natin, uh, gagawin nating accessories wire itong kanyang uh, power supply. So ito mga kaibigan ay primary drive, galing ito sa primary. So mahina na yung kanyang primary kaya hindi niya napapandar ng push button. So ang gagawin natin, gagawin na lang natin siyang direct current. Uh, bali, i-convert natin siya ng battery operated. So ito yung gagawin, gagamitin natin. Ayan guys, makikita nyo four pin lang siya. So ito na yung gagamitin natin. Ang gagawin ng natin, uh, yung uh, primary, papalitan natin ng accessories wire. Okay. Yun guys, dahil X R M na yung nakakabit na C D I, ang gagawin na lang natin, puputulin natin tong red na to.
Yung kanyang supply sa primary, puputulin natin, papalitan natin ng uh, accessories wire na galing sa susi. Tapos ito yung ilalagay natin C D I. Okay mga kaibigan, naputol na natin yung uh, red na to. So itong wire na to mga kaibigan ay source ng primary. So ayan, dinugtungan natin ng wire, papalitan natin siya ng accessories wire. So nagbukas tayo dito sa wire na to. Tapos hinanap natin yung black. Yun, tinap natin yung papunta sa red. So ito yung four pin na yung nakakabit. Then try natin ngayon. Okay mga kaibigan, natapos na natin yung konting conversion natin. So yung red wire na to, galing to sa primary, so pinutol na natin. Pinalitan natin ngayon siya ng accessories wire. So naglagay tayo ng extra wire. Pinagapang lang natin dito sa black wire na galing sa susi. Ayan. Yun lang yung gagawin nyo kapag yung C D I nyo is X R M yung nakalagay. So kasi ito, kinonvert siya ng X R M. So mas madali na. Ito yung dating nakalagay. Ayan. So pinalitan natin ng four pin para umandar siya sa push button kasi nga mahina na yung kanyang primary. So ito na siya guys. Try natin. So ayan guys, nakakabit na natin yung tangke. Then nakakabit na rin natin yung C D I. So try natin i-start sa push button. Yan, try natin. Yan. Isa pa. Isa pa. Yan. Okay mga kaibigan, so dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating uh, mga video. Yan. Okay mga kaibigan, pag di pa kayo nakapag-subscribe ay mag-subscribe na kayo sa ating channel. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin i-upload pa. Thank you.